Eh, ang usapan, yung pangyayari sa pagitan nung panahon na umakyat si Kristo sa langit at panahon ng kanyang muling pagdating. Ano na ngayon? two thousand seventeen, di pa dumadating si Kristo. Ah, yun ang isipin natin. Isip-isip. O, next. Ang pagbagsak ng mga bulalakaw na nakita sa North America, pagbagsak ang falling stars. O yan. November thirteen, eighteen thirty-three. May problema dyan. Bakit? Sige, next slide. Ang pagbagsak ng mga shooting stars na sinasabi ni Felix Manalo, hindi mahalaga yung date na yon na nakita sa Jamaica at North America. Bakit? Kasi every thirty years, yung mga shooting stars bumabagsak ng maramihan. Tuwing tatlumpung taon, yung sinasabing pagbagsak ng mga bituin na binabanggit sa Apokalipsis sais, dose, trese, ay patungkol sa pangalawang pagbabalik ng ating Panginoon. Ibig sabihin, pag nagbagsakan ng mga bituin na yan, tatabunan tayo ng mga bituin. Bakit ko alam? Ayan, babasahin natin. Basa, eka. Basahin natin. Ano ba sabi? Mateo twenty-four, twenty-nine hanggang thirty. Sige, tingnan natin. Ilaw. Magkaroon ng liwanag. At nagkaroon ng liwanag. Ano yan? <laughs> Mateo, oh, yung mga kapatid natin dito, ilista nyo na kung gusto nyo magtanong mamaya. twenty-nine hanggang thirty. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalangitan. Pagkatapos, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at mananangis ang lahat ng mga bansa sa daigdig. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap at dumarating ng may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Second coming, ang pagdating ng ating Panginoon. O, basahin natin, Mark, Marcos trese, twenty-four, twenty-seven. Subalit sa mga araw na iyon, pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at magugulo ang kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, makikita nila anak ng tao na nasa ulap, may dakilang kapangyarihan at karangalan. Kapag binasa niyo po yan, yung sinasabi sa Apokalipsis sais, dose hanggang trese, ay hindi yung sinabi ni Manalo na nasaksihan ang pagbagsak ng bulalakaw sa North America, sa Jamaica, sapagkat ang pagbagsak ng mga bituin na sinasabi dyan ay yung pangalawang pagbabalik at paghuhukom ng ating Panginoon. Next.
Kung itutuloy ni Manalo ang pagbasa sa Apokalipsis sais, dose, trese hanggang katorse, disisiyete, patay na siya. Patay si Felix Manalo. Pero hindi niya tinuloy. O yung mga kapatid natin, Iglesia ni Cristo dito, di ba? Natapos lang si Felix Manalo sa sais, dose, trese, pero hindi niya babasahin yung katorse hanggang disisiyete. Bakit? Ano nakapaloob doon? Basa. Ay, babasa pala ako. Dito ba <laughs> babasa? Wala pala doon. Babasa ulit. Pag, yung kasi ang cue, pag may basa, dito kukunin. O, liwanag. Mabuhay tayo sa liwanag. Ano ba yon? sais, dose. Okay. katorse na. Ito po ang kasunod ng dose trese. Matapos malaglag yung mga bituin, sabi sa katorse hanggang disisiyete, naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa kanilang dating kinalalagyan ang mga bundok at mga isla. Nagtago sa mga yungib na bato ang mga hari sa lupa, ang mga gobernador, mga pinuno na hukbo, mayayaman, makapangyarihan at lahat ng tao, alipin man o malaya. At sinabi nila sa mga bundok at sa mga bato, tabunan ninyo kami at ikubli ninyo kami sa mukha ng nakaupo sa trono at sa puot ng kordero, sapagkat dumating na ang kakilakilabot na araw ng pagbubuhos ng kanilang puot, at sino ang makakatagal sa harap nito? Napakinggan niyo po ba? Kung idiniretso ni Manalo yung kanyang paliwanag, pagkatapos niyang basahin yung naganap na lindol, pagdidilim, pagbagsak ng mga bituin, kung diniretso na yon, lalo silang mapipiste. Bakit? Sapagkat kapag binasa mo ang katorse disisiyete, hindi ko alam kung saan siya kukuha ng mga pangyayari dito sa lupa na naganap na kung saan nangapiste ang lahat ng tao at tinabunan ng bundok. Oh. Eh, chop-chop kasi. Chop-chop boy si Manalo. Chop-chop. Okay. Next. Ito po yon. Naglaho ang langit na parang kasulatang inirolyo at nawala sa dati nilang kilalagay ang mga bundok. Next. Nagtago sa mga yungib ang lahat ng tao. Next. Sinabi nila sa mga bundok, tabunan nyo kami, kublin nyo kami. Bakit, ba't sila nagpapatabon? Kasi darating na ang kordero. Bakit? Ano mangyayari? Next. Pagbubuhos ng puot at sino ang makakatagal sa harap nito? Second coming. Ano? Second coming yan. Okay, next.
Ipinapakita ng mga talatang ito na wala sa konteksto si Manalo sa pagpapaliwanag niya na Apokalipsis sais, dose, trese. At mali ang pagpapaliwanag niya na Apokalipsis sais, dose, trese sa kabuuan ng Apokalipsis sais, dose hanggang labing siyete. Out of context si Manalo. Ang ipinapaliwanag lang niya sa mga miyembro niya at sa mga naloloko niya yung gusto niyang paliwanag. Ano? Ngayon, alam niyo po yung mga kaibigan ko, Iglesia ni Cristo, palagi sinasabi, maging mapanuri kayo mga Katoliko. Eh sa totoo lang po, sila naman ang di nagiging mapanuri. Oh, next. Apat na hangin. Sabi ni Manalo, ito raw ay sumisimbolo sa World War One na dulot ng pagkawasak sa tao. Eh paano naman yung World War Two na mas matindi ang pagkawasak na nagawa nito sa mundo? Ano? Bakit? Ang hirap kasi, nung pinapaliwanag ito ni Manalo, wala pang World War Two. Akala niya, yung World War One ang pinakamatinding giyera na mangyayari sa balat ng lupa. Abay, kung tutuusin mo, milyon-milyon ang namatay na mas marami kaysa World War One. Pero ito, ito sabihin ko sa inyo, then nagkaroon na ng World War Two. Patay ngayon si Manalo kasi sabi niya World War One eh. May paliwanag na sila dyan. Nakakuha na sila ng talata sa Biblia para i-justify si Felix Manalo. Naisip na nung anak kung ano ang paliwanag dyan. At hindi ko sasabihin sa inyo kasi kung may Iglesia ni Cristo dito, magtatanong sigurado yan. Dahil may paliwanag na sila dyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang pinapaliwanag ko sa inyo, ipaliwanag ni Felix Manalo hanggang nineteen sixty. Panlilinlang na naman. Bakit? Wala naman talaga nakakaalam eh. Malay mo, magkaroon pang World War Three. At yung World War Three, tumapos sa lahat. O de yung World War Three sinasabi sa Apokalipsis, hindi yung World War One ni Felix Manalo. O next. Apat na anghel, sabi ni Felix Manalo, si Lloyd George ng United Kingdom, si Clemenceau ng uh, France, si Orlando ng Italy, at si Woodrow Wilson. Apat na anghel, ha? Anghel daw. Paano magiging anghel si Clemenceau? Wala namang relihiyon yan. Hindi nga binyagan yan eh. Kapag sinabi kong hindi binyagan, hindi Katoliko, hindi Protestante, hindi kahit ano, walang, walang relihiyon. Si Clemenceau, presidente ng France. Si Orlando, premier ng Italy. Abay, lahat ng klase ng relihiyon, kinamumuhian yan. Unless na yung ibig sabihin ni Manalo na apat na anghel eh, apat na anghel na demonyo. Ano?
Paano sila naturingan ng anghel kung ganon? Common sense. Next. Silangan. Sabi ni Manalo, yung silangan ay Pilipinas. Pinatunayan ito dahil sa sinabi niya. Ulitin natin yung sinabi niya. Next. Ayan. Oh, mga kapatid. Tingnan niyo mabuti, ha? Tingnan niyo yung mabuti ng pagkakasabi ni Manalo. Ito, lumabas sa kanya ito sa bibig niya. Meron akong patotoo dyan. Andito. Pag tinanong ako, meron ako ditong uh, uh, reference. Tingnan niyo mabuti, ha? Kung paano niya sinabi. Which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? The Philippine Island. Next. Pero ito ba talaga ang nakasulat sa New International Encyclopedia? Next. Ito po ang nakasulat. Nakasulat sa encyclopedia, Philippine Islands, an archipelago forming the most northern, et cetera, et cetera. Ano kulang dyan? Yung tanong, di ba? Balikan mo. Balik doon. Yung tanong, which country in the East is the first to be struck by the rays of the sun? Balik doon tayo sa ano. Pag binasa nyo sa encyclopedia na yan, walang tanong yon. Ano ginawa? May tanong, idinikit ito. O kung meron kayong ganito, sige, buksan nyo, walang tanong. May tanong, idinikit ni Manalo to para magmukhang galing yung tanong sa encyclopedia. Ano ibig sabihin nun? Next. Intentional misquotation. Saan ba makikita yan? Eto. Sumulat si Manalo sa pasugo niya. Buhay pa siya. nineteen forty-seven. Ang, ang titulo ng article niya sa pasugo, yung pasugo po, dalawa lang ang, ang pinaniniwalaan ng mga Iglesia ni Cristo, yung Biblia at saka yung pasugo. Ang title ng kanyang sinulat na artikulo, Ang Sulo na Ikatitiyak na Iglesia Katolika. Ayan. Intentional misquotation, ginamit bilang ebidensya para sabihin na ang Pilipinas ang tinutukoy sa Apokalipsis siyete dos na yung anghel na galing sa silangan sa Pilipinas, siya yun, eka. Matatagpuan ang panlilinlang na yan. Ayan, picturean nyo. Next. Pilipinas bilang silangan. Taliwas po yan sa sinasabi ng Biblia eh. Bakit? Sa Mateo dos, uno dos, ang mga haring mago nakalagay dito, ah, bas- basahin nga natin. Mateo dos, parang uh, alam nyo, nakakatuwa itong si Felix Manalo eh.
Ilaw nga, ilaw. Babasahin ko po sa inyo si Mateo two, one, two. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea, nang ipinanganak si Jesus sa Bethlehem, may mga pantas mula sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtatanong-tanong sila, nasaan ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? May mga pantas. Yung iba, pantas ang tawag. Yung iba, mago, haring mago. Galing sa silangan. Oh, yan. Kung tama si Manalo sa kanyang interpretasyon sa Apokalipsis siyete dos, ang mga haring mago taga-Pilipinas, baka meron kamag-anak dito yung mga haring mago. Kung titingnan natin, ha? Kung titingnan natin ang interpretasyon ni Manalo, ha? Bigyan niyo nga ako electric fan. Sa akin yung isa dyan, eh. <laughs> Ako nag-request yan, eh. <laughs> Okay. So nakikita niyo po ba? Nakikita niyo yung mga panlilinlang? Okay. Ang ginagamit pa lang po natin, ha? Ano pa lang? Common sense. Wala pa tayo sa Bible. Next. Ang pagiging anghel ni Felix Manalo. Apokalipsis siyete dos. Si Felix Manalo daw ito. Ang pagiging anghel ni Manalo ay pagiging sugo. Tingnan nga natin sa Biblia kung sino-sino ang mga tinawag na sugo. Hmm. Si San Juan Bautista sa Mateo onse diyes, tinawag na sugo. Malakias dos siyete tres uno. Basahin natin yan. Sasabihin ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng sugo. Dali lang po ha. Ilaw.